Yeah, Atty. Bueno.
Law and Beyond.
Oh, learn the line. Oh, you're right.
The President has the power to declare martial law.
Martial law.
Eh kaya ako personally, nakikiusap ako sa Iglesia ni Cristo, mahal natin ang mga kababayan natin. Huwag naman sana magkagulo. At para maiwasan yung gulo, kung ako sa inyo, tigil nyo yung rally.
Diba?
Ngayon, kasi ganito yan. Nagtataka din ako bakit 3 araw yung prayer rally.
Oo. Ang tagal ah.
Kaya sabi ko nga sa iyo, partner, ako pag nagdasal, wala pa yatang 5 minuto, 10 minuto, eh, tapos na ako magdasal.
Mm.
Kasi alam naman ng Diyos kung anong kahilingan ko bago pa lumabas sa bibig ko.
Oo.
Eh.
Partner, it says in the Bible that hindi mo pa sinasabi, hindi mo pa lumalabas sa bibig mo yung dasal mo, alam na ng Panginoon yan eh.
Diba? <laughs> Mm-hmm. Eh lalo na nga, di ba?
Oo.
Kaya nga lang, dasal natin tuwing linggo, pag sa simbahan, tumatagal ng kulang-kulang isang oras. Pero dito nga sa prayer rally na to, bakit 3 araw? At maghapon ha, hanggang ating gabi.
Mm. Oo. Mm.
Ano ang purpose, mga kapatid sa Iglesia ni Cristo? Hindi ba kaya magdasal ng isang oras lamang sa loob ng isang araw sa linggo?
Mhm.
At tiyak naman yung madidinig tayo ng ating Panginoon.
Oo naman, hindi mo pa nga sinasabi, partner, alam na ni Lord eh kung ano yung prayer mo.
Oo, di ba? Pero dito, 3 araw, ano ang goal na gustong ma-achieve dito sa ating 3-day rally?
Mm.
Ngayon, alam mo partner, medyo nalungkot ako kasi may natanggap akong balita sa mga kasamahan kong vlogger.
Mm. Oh.
Ako po'y merong YouTube channel, Atty Bueno YouTube channel.
Oo. Ayan.
At doon sa isa kong vlogger na kasamahan, hindi ko babanggitin kasi walang permission.
Hmm.
<laughs> Ang balita daw niya, meron daw mga secessionist group na dadating sa ikatlong araw.
Partner.
Sana wag totoo to ha, sana chismis lang.
Oo, partner.
Secessionist group na dadating dyan sa Luneta at makikihalubilo doon sa mga nagrarally, kung assuming kalahating milyon yan bukas, yan ang makikihalubilo dyan.
Mm.
Alam niyo po ba ano ang ibig sabihin ng secessionist?
Hmm.
No? Yan po ay yung mga isang grupo na gustong humiwalay, no, sa teritoryo ng ating Republika ng Pilipinas at mag-establish ng sarili nilang gobyerno.
Hmm. Mm. Mm.
At yan eh pwedeng pumasok bukas sa INC rally, allegedly, doon sa kwentong, although wala akong nakitang basihan, pero kikwento ko na lang, pag yan pumasok, kung assuming na totoo na may dadating na mga secessionist bukas, at yan magpuprovoke yan sa mga law enforcers katulad ng ating mga kapulisan.
Hmm. Naku, 'wag naman. Hmm.
At yan siyempre, ang purpose, manggulo, magpuprovoke sa mga pulis na bumunot ng barel o sila mismo may dalang barel at magpaputok.
Naku po.
Isang putok lang.
Sa 500,000 rallyista, magkakaroon ng stampede dyan, magkakagulo dyan.
Partner. Oh.
At ano mangyayari dyan? Palalabisin ng mga secessionists na sila ay binaviolate ng gobyerno ang kanilang constitutional rights to due process. Kasi siyempre, i-disperse yan ng mga law enforcers.
Oo.
Di ba? Lalabas dito, papalabasin nila dyan na biktima sila, na part sila ng isang peaceful rally, pero ginugulo ng kapulisan, siyempre lalaban sila.
Oo.
At pag lumaban sila, pwedeng may maglabas na ng mga armas dyan.
Naku po, oh.
Kaya daw doon sa mga pulis na pag kayo, masyado kayo dapat mapagmatsyag dyan bukas, baka mamaya may mga na pumapasok na dyan sa INC rally na gusto silang guluhin na may mga dalang armas.
Naku, wag naman. Wag naman, partner.
Kapag yan nangyari ang gulo yan, at yan pwede mangyari yung Mendiola noong September 21 na kung saan pinasok yung Mendiola, pinagsisira yung mga ari-arian ng mga pribadong negosyo doon at pwede magsampahan yan papunta doon sa Malacanang at mangagaw ng pwesto. That kind of activity may be considered as tantamount to rebellion. Ito sasabihin ko ngayon. Anong oras na ba tayo?
8:38 to be exact.
8:38. <laughs> Pag yan nangyari, na wag naman sana mangyari, di ba?
8:38 po. Wag naman sana, attorney, partner.
At yan, nagkagulo uli sa Mendiola at may nakalusot nakapasok sa Malacanang. Siyempre, anong gagawin ng presidente?
Eh, alam na.
If secession is considered as a form of rebellion, the president has the power to declare martial law.
Oh. Rebellion. Martial law.
Because that is written in Article 7 of the 1987 Constitution under Section 1, that if there is actual invasion or rebellion and when public safety requires it, the president may declare martial law.
Martial law.
Secession is tantamount to rebellion. When there is public uprising and there is taking of arms against the government, the president is permitted by the Constitution to declare martial law. Lalo kayong walang mapapala sa gusto nyong mapaagang mapaupo yung gusto nyong maging presidente.
Lord, God bless the Philippines.
Di ba?
Partner.
Magulo yan. And you are just giving the president the opportunity to declare martial law.
To declare martial law.
And he is permitted. Very clear yan. Subukan nyo manggulo bukas. May isa lang <laughs> kumilos dyan ng hindi maganda at may masaktan. At napatunayan na merong inarkilang grupo para manggulo. That may be considered as secession.
And that is equivalent to rebellion. And if there is actual invasion or rebellion, and when public safety requires it, martial law is the option of the president. Eh, kasi nanggugulo kayo eh. Eh, sana wag na maulit ang batas militar or martial law. Pero kung ganyan namang gustong-gusto nyo mang-agaw ng kapangyarihan, gustong-gusto nyo maupo sa pwesto, atat na atat kayo, hindi kayo makapag-intay ng 2028. Eh tapos manggugulo kayo. Eh pag nanggulo kayo, if I were the president, I will be compelled to use my powers under the Constitution.
To declare. Yun lang.
Lalo kayo mawawala, kulong kayo lahat.
Nako, yun lang, partner.
Diba? Gusto niyo bang, may kasabihan tayo eh, the history repeats itself.
Well, yun ang pinag-uusapan na namin. Partner, napag-usapan na namin yan ng mga nagdaan na.
<laughs> Diba?
Ganun ba? History repeat itself ang mangyayari, partner?
Pwede. Deja vu yan. <laughs>
Ano to, tadhana ba ito? Nakatadhana ba ito na kung sakali man, pero wag naman sana, partner, si Apong, di ba?
Di ba? Oo.
And then yung anak?
Parehong-pareho. Remember the Plaza Miranda case in 1971.
Oo, oo, yes, partner. Oo.
Ang sabi ni Presidente Marcos, ayoko ng gulo. Pero anong nangyari during the time, ang NPA na infiltrate ang rally sa Plaza Miranda way back in 1971. And sino-sino nandoon sa Plaza Miranda? Jovito Salonga, Diokno, ha? Dondon Bagatsing, sino pa? Eddie Ilarde, Ambrosio Lorenzo ng Maynila. Lahat yan nandoon, mga sikat na politiko. Sumabog ang granada sa entablado. May naghagis.
My God.
NPA daw. Ano nangyari kay Jovito Salonga at that time? Bulag yung isang mata. Si Eva Estrada Kalaw kasali din doon. Si Eddie Ilarde, sino yung napilay? Si Bagatsing na naging alkalde ng Maynila. Putol ang paa. At may namatay doon na mga nanonood ng rally. Gusto niyo bang maulit yan? Eh kaya ako personally, nakikiusap ako sa Iglesia ni Cristo. Mahal natin ang mga kababayan natin. Huwag naman sana magkagulo. At para maiwasan yung gulo, kung ako sa inyo, tigil niyo yung rally. Pwede naman sa social media eh. Di ba? Nagkakausap-usap naman tayong lahat eh. Mas malaki pa crowd nyo, milyon.
Oo, oo.
Di ba? Magsalita ka lang sa tapat ng telepono at camera mo sa laptop, eh, you can accommodate at least 100,000, 500,000, 1 million viewers eh.
Oo. Correct. And sana you pray po for love, unity, forgiveness among our leaders, partner. Hindi yung ito yung ano ba tawag ng partner? Apoy na paglalagablab, ano, maglalagablab.
Oo, parang gusto niyong maglagablab, <laughs> you know, ang apoy, no, upang mag-init ang mga damdamin ng tao at mag-away-away.
And now, monitor kung Filipino ka, ano bang motibo? Tingnan niyo po yung motibo. Bakit ito sinasabi? Hindi ba sa prayer rally? Alam mo na kung anong motibo. Siraan, partner. Hindi ba? And pinaka-worst pa, ayun na.
Imbis na ano eh, imbis na pag-ibig ang pinag-uusapan sa isang prayer rally, eh poot at galit ang pinag-uusapan ninyo diyan.
Oo. At posible naman sa ating mga kapatid na Iglesia ni Cristo na ang gusto din po ninyo ay pag-ibig, pagkakaisa.
Parang eh ba't pinapayagan magsalita yung ganyang klaseng isang politiko na nakatindig dyan?
Kaya nga nagtataka ako sa prayer rally na ito, partner, sa Luneta. Bakit napunta sa ganito? Hindi ba?
Oh.
Hindi ba dapat nagdadasal sila sama-sama?
Eh, if they allow that kind of situation in their 3-day rally, on the second day, expect a worse situation by tomorrow. Kaya ako nagsabi kanina ng hypothetical example na magkaroon ng isang grupo na talagang manggugulo na possibly maulit ang isang kasaysayan na nangyari noong 1971 ala Plaza Miranda case. Gusto nyo bang mangyari yon? Eh kung ako sa pamunuan ng Iglesia ni Cristo, eh ngayon pa lamang sasabihin ko, tigil ang rally bukas sapagkat nagagamit ang ating organisasyon, ang ating religious group sa isang pampolitikang agenda. Tigil na yan. Hahangaan ko ang pamunuan ng Iglesia ni Cristo.
Tama, partner.
Kung yan ang gagawin nyo, ngayong gabi o bukas ng umaga, sabihin nyo yan sa mga miyembro nyo. Tigil na yan. Ginagamit eh. Ang kabilin-bilinan, walang gagamit na politika dito.
Akala ko nga walang...
Only for accountability and transparency ang purpose.
Yes.
Yung mga sumusuporta sa mga politikong involved sa korupsyon ang nandiyan dyan sa entablado. Paano mo ngayon maja-justify yung call mo for transparency and accountability? Asan yun?
Correct.
It runs counter to your mission and your purpose in the 3-day rally.
And there's a separation of church and state, di ba, partner?
Hindi, kasi yung pagbuklod-buklod nila dyan sa 3-day rally, that is part of their freedom to peaceably assemble and their freedom of speech and freedom of expression.
Kaya nga, oo. Of course naman. Of course. Of course. Oo.
Allowed sila dyan eh. But one thing na baka may ma-violate sila dyan is that they are already trying to destroy the reputation of a person.
And that's what's happening, partner.
Di ba?
Atty. Bueno.
Law and Beyond. Learn the law, know your rights.